Hinanap ng mga netizens si Karylle nang mag-guest ang mag-asawang Dingdong Dantes at Marian Rivera sa It's Showtime noong Sabado December 16 para i-promote ang MMFF movie nilang Rewind. Hinintay ng marami ang muling pagkikita nina Dingdong at Karylle na minsan nang magkarelasyon, ngunit hindi ito nangyari dahil wala si Karylle. Sa X, dating Twitter, nagpost si Karylle noong Miyerkules, December 13 na may sakit siya, kaya mawawala siya sa trabaho ng ilang araw. "Woke up sick. So I'll be missing work for a couple of days. Stay healthy, everyone." Samantala, naging usap-usapan din ang video nina Kim at Vice tungkol kay Karylle noong mismong araw ng pagbisita ng DongYan sa It's Showtime kung saan sinabi ni Vice na may rehearsal si Karylle, ngunit nasambit din ni Kim ang get well soon.
Jugs Karylle.
Karylle, Kim!
Ay, Kim! Kim pala. Bakit ba Karylle sabi ko?
Kanina ba siya dyan eh? Karylle!
Kausap ko kasi siya sa phone.
Ah.
Ano sabi?
Oo. Ha?
Ano daw sabi?
Okay naman daw siya. Oo.
Tapos?
Ha? Ano no?
Tapos?
Kumakain. May rehearsals nila.
Ah, rehearsal.
Ah, ngayon.
Oo.
Ate Karylle, get well soon.
Rehearsal nga, di ba? <laughs> Ginetwelasun mo.
Rehearsal nga!